Yo! <laughs> Yan, good morning sa inyong lahat po mga busing, no. Yan, pauwi na po tayo, no. Di, galing na po tayo dito, galing na po tayo doon, no. Ngayon, magmamotovlog ulit tayo pa uwi at eh kung ano, may ano ba yan sila nagpe-picture taking. Ah, kuan po tayo, no, yung dadaan ulit doon sa kwan sa bypass road, no. Baka may nagbebenta ng kan doon ng eh, ano ba yan? Ng kabuti, no. Tapos kung wala, didiretso tayo papuntang bundok, no. Pauwi para makapagluto na ko. Tangali pa din naman yan sila gigising. Si mama nga gising pa hanggang ngayon, no. Pag matulog yan mamaya, dire-diretso na naman yan hanggang gabi. Okay? So good morning sa inyong lahat mga busing at kita-kits sa motovlog. Okay? Good morning. Ayan, tara na po. Let's go. Balik na, balik na. Kala ko yung sasakyan kila kuya eh. Pag sa kanila yan sigurado bibili ng pan, pero hindi. Hindi yan sa kanila. Ah, parang frater, parang logo ng fraternity yan eh. Magi kuan siguro sila dyan, mag clean up. Ayan oh. Ah, Lions, mga kuan ng Lions. Nagki-clean up sila dyan. Ayan. Shout out sa mga taga Lions. Mga mayayaman yan. Mga grupo ng mga mayayaman. <laughs> Lions Club. Alright, let's G. Kala ko to kila kuya yo. Doon kanina malayo pero Ford. <laughs> Ford yan, Ford. Yan, tara na. Uwi na. Kakapagpainit na tayo. Pinawisan na ako. Tapos ayun oh, may mga ano, mga ah, magagandang tuyo. Let's G. Tutoy. Boom. At least may tatlong video tayo ah. Hanggang doon lang sa kwan mga busing ah, sa paglampas ng kwan ng bundok. Pag eh, kwan natin, pagbaba natin sa bundok, hanggang doon lang yung vlog natin na motovlog na ito. Para maiksi lang. <laughs> Maiksi lang yung pauwi. Tapos doon na lang malapit na sa bahay. Yun. Doon tayo mag-end sa bahay.
Oh, diba? Hanggang dito yung naglalakad-lakad na papawis nila, oh. Ay nako. Hanggang dyan lang tayo. Mula dito hanggang dyan lang sa may kanto na lilikuan ko. Tapos magko-continue tayo doon na sa kan. Doon na ba sa bibilan natin ng kabuti kung meron. Kung wala, edi didiretso tayo sa kan, sa bundok. Dito wala na din naman, nakita nyo na naman dito, kaya hanggang dito na lang, okay? Kita-kits na lang tayo doon sa bilihan natin ng kan mga busing ha. Sa bilihan natin ng kabuti kung meron sana. Okay, good morning sa inyong lahat.
Ano, flat?
Dansang oh.
Ah, wow. Kaya ito sa business, punta mo?
Da, may vulcanizing din oh.
Man? Oo, balik ko lang dyan ah.
Ngari kay gabunggo-bunggo do ya na.
Punuton mo lang na to.
Ha?
Punuton mo lang. Bunggo na sa ano mo. Total po ko. Ito mo lang eh.
Puta.
Edit lang.
Yan, napla tayo, nakaapak ng kan, ng ano ba yan, nakaapak tayo oh. Hayop na to. Balik tayo doon, no? May buti na lang, malapit na lang. Yan, pang papaba kanan ko muna ako, no. Vulcanize. Uy, ano ba yun? Boss, may vulcanizing din, no? May vulcanizing ya, ma'am?
Kuya sa ano, kay Balabon kumason.
Ah, dan? Ah, sige, thank you. Grabe, oh.
Ay, di. Di mo nag-abot sa ako eh.
Oo. Ayan, buti na lang may malapit. Boss, mabulkit ko, boss, ah. Yan.
Bulkit to.
Ha?
Siguro din bulkit.
Sa tao.
Naglayan ako na.
Dito tayo ngayon. <laughs> Oh, sa vulcanizing shop. Sarado pa pero nagbukas na. Diba? Ay nako.
Puno na uh, tuwing magta-travel ako, kailangan may extra money talaga ako na kan. O de, yung pambili natin ng kabuti dito na mapupunta. <laughs> Mga unexpected na mga pangyayari po yan, ganyan po talaga yan, no? Hindi natin maiwasan sa kalsada yan habang nagbabiyahe. May panahon talaga na mapaplat, hindi lahat ng panahon maganda yung takbo natin. Yan. So kita-kits na lang tayo ulit mamaya mga busing ha. Papaayos ko muna. <laughs> O, di ba? Laking butas eh. Eh, tara na. <laughs> O, di ba? Tumakbo ulit. Thank you sa kanila. Ayos. Ay, nako. Ingat na sa pako. Kalain mo, dos media ata yung pako na yon. Tara na. Ah, apak ulit ng pako. Ba, sa kanila siguro yun galing oh. Diyan oh, sa uh, nag-aayos ng kwan, ng kubo. Ay nako. Isa pero malaki na butas. fifty pesos din. <laughs> Binigyan ko ng seventy para may extra twenty. Eh nahirapan magtanggal ng gulong eh. Tigas kasi yung gulong ko eh. Yan. Ano problema ko kanina? Akala ko kung wasak yung interior eh. Dahil sabi ko pag nawasak yung interior, bibili ako ng bago talaga. Pero ba bibilihan ko na lang ito ng bagong interior pag eh, makapira ako. Tuloy pa rin tayo ah. Ganyan talaga ang buhay sa motorista o sa mga biyahero, no? Hindi lahat patag yung dinadaanan natin. Hindi lahat maganda yung takbo natin.
May mga balakid talaga minsan. Ganon din sa buhay, di ba? Pero natural lang uh, pa, ay, bigyan ng solusyon, no? Bigyan ng solusyon tapos dumiretso lang. Hanapan ng solusyon tapos dumiretso lang, no? Sa larangan ng buhay. Ayan. Oh, meron sana oh, nabili na oh. Ah, wala. Prutas pala. Wala.
Ay,
Magbaligya ka uhong, nay.
ay, kaya di ka maligaliran mo. May nagpunta yan.
Pero kang nagligad, magbaligya de. Sige, balik lang ko ah. Oh, meron sana talaga. Ayan oh, doon na lang tayo magkita-kits sa bundok mga busing ah. Dadaan lang tayo. Okay. Ayan. <laughs> Ayan na, papasok na tayo. <laughs> Naplatan, naplatan sa pagpauli na. Ang ganda mo motor nyo. Tutoy! Ganda ng mga aso nila. Let's G! Sa kabundukan. Daan lang tayo mga busing nga, sa susunod na lang tayo magkan dito. Kuan lang po yung daanan lang natin yung napakagandang lugar na ito. Ah, di ba? Napaka-preska, napaka-preskong lugar. Ganon mo, ganon talaga ako pag mag-travel ako, ganon yung ginagawa ko, hindi ko inuubos yung pira sa paggasto. Kailangan may matira ako na either one hundred or uh, one fifty. Or kung pwede maka two hundred para just in case na bumili na lang ng bagong interior, bibili na lang. Pag naplatan, ah, yun, sira na naman yung, yung daan. Yan na si Bundok. Yan na si Bundok. Andito na si Bundok. Oh yeah. Daan lang ako. Ganda ng kambingan nila dito. Ba't may kumakalingking, kuma madulas pa yung daan.
Napakasarap. Napakasarap. Ay, grabe ah. Diba? Grabe, napakaganda sa mata talaga dito. Sarap sa pakiramdam eh. Mm, mga ganitong tanawin, oh, dyan sa taas, oh, napakasarap eh. <laughs> Taas ng bundok, oh. Ay nako. Kahit naplatan tayo, tuloy tayo at saka dito tayo magpaparelax ng pakiramdam natin sa napakagandang paano ito. Para madulas ito, madulas yun, oh. Hanggang doon lang sa baba mga busing ha, tapos doon na lang malapit sa amin. May kumakalansing kasi sa kuan, kaya pinapakinggan ko kung saan yung kumakalansing sa kuan ko, sa motor ko. May hindi na kuan. Sandali ah. Alam ko na yan. Sandali. Pag ganyang tunog na yan, dito yan oh. Ah, kita. Ito yun oh. Kanina ko pa pinapakinggan kung saan yung kumakalansing, ngayon lang. Oh, di ba? Mamaya ko na kuan. Tara na. Ah. Eh, di wala na. <laughs> Habang tumatakbo kasi iniisip ko kung saan yung kalansing eh. Eh yung tinanggal lang naman gulong. Oh, ito mga maliliit oh, eh, harvest na nila pero maliliit yung mga tubo nila oh. Yan oh. Ang liliit oh. Hindi maganda yung tubo oh. Napakaliit. Hindi gaya doon kanina ng lalaki. Ito malapit lang i-harvest to eh. Nalinis na nila. Magaan yan sa pagkilo. Ayan, hanggang dito na lang mga busing. Doon na lang malapit sa amin ah, sa bahay ah. <clears throat> Kita-kits na lang tayo doon. Okay. Yan oh, nag-practice mga bata oh. <laughs> Oh, bantay. <laughs> Yeah. Oops. Yeah. <laughs> Oh, di ba?
Shot! Shot! Ay, nako, nag-control pa! Hindi na mag-control!
<laughs> So din ang mga kan.
Ah.
Training pa lang.
Oo, training.
Ah, training pa lang pala.
Um, maskara kami ah.
Ah, okay.
Shot!
Ayos.
Shot!
O, di ba? Tara na.
Very good. Oh.
Oops. <laughs> Tara na. Babayo. Kita-kits na lang tayo doon malapit sa amin. <laughs> Yo, ayan o. Dito na tayo sa suki natin, no. <laughs> Didiretso lang tayo. Wala na akong pambili. <laughs> Ano pa ba doon sa rep? May manok pa ko doon eh. Kuha na lang ako. Tingin na lang ng gulay doon, no. Gulay na lang yung makasya sa kuhan ko eh. <laughs> Magpuputsiro siguro ako ng manok. Saging at saka pitsay. Saging na saba. Ay, doon sana kanina, no. Uh, palagpas ka. Sa murang bilihan ng saging. Ginutom ako ah. <laughs> Ang ganda na ng palay nila, no? Diba? Uy. Ayan, no. Ah, bibili na tayo dito kay nanay. Tingnan ko lang. Oh. Ano ba yung saging niya? Parang walang saba. Walang saba. Diretso tayo, walang saba. Dito sa kabila. Kung anong makakita natin na gulay. <laughs> Ay, sarado. Hayop, hayop, hayop. Doon sa kabila ta. Ma- mahal na kasi dito kay nanay. <laughs> Kahit man lang sa saging, pagkamahal. Mahal siya magbinta. Pag eh, wala ito mamaya, ay di ko na lang. Mag-adobo na naman. Adobo, ihaw ng manok. Ayan o, tara na.
Waray saba.
Wala, ilaw pa, sir.
Ay. Ah, sige lang. Balik lang ko ah, magluto. <laughs> Walang saba, walang saba. Wala nang magawa. Alas Ilonggo, shout out. Bahay mo. two ninety-five ang baboy. Ay, nami. Oh. Walang masarap na ulam. Kailang hindi pinasahan na maplat tayo, kaya tinanghali tayo, kaya pagdating magkuha na lang ako magsasaing. <laughs> Magluluto. Yes. Yan, dito na tayo mga busing ngayon. Sandali ah. Tingin tayo doon kung anong kanila. Hmm. Para kahit na mamayang gabi na lang tayo magluto ng ulam. Bango ah. Pansit, oh, tambo, ayos. Yung labong. Oh. Tagpira ka na dyan?
Tambo, sir.
Ha?
Tambo.
Oo.
Nagkorita.
forty. Sa.
Dalo, sir.
Oo. Dang pansit mo tagpira?
Nag-trenta.
Oo, isa man. Ito dang bangros. May tawgi, tawgi.
Trenta mo, sir.
thirty man. Siyenta na no? three, three, kagang forty.
Oo.
Okay. Hmm.
<laughs>
Timing na. Ha. Oh, diba? one hundred. Labong, bangus at saka ano, pansit.
Sir, imo ka dyan, sir.
Hmm, mama hindi pati. Jawa. Hmm. Black beans.
Sir, ang daw to kang ano? Kang dos, katorse dos?
Bay mapustaan niya, kanto.
Ay, di ko, gawa ka ay nadumduman ko numero muran.
Oo, gani. Kung tao ko kunari eh.
Wow!
Bay madili.
Tambo.
Basta to sa gabi ka na ginataya mo, no?
Oo.
Sabi
Bay madili gani.
Eh, oh, diba? May ulam na tayo, magsaing na lang ako.
Sir, nang babae, nagbayad.
Let's G. Dito na din, malapit na din sa bahay. <laughs> Ayan, tara na. Si mama hindi pa rin tulog. Mamaya pa, matutulog na yan. Dito nagwawalis-walis siya. Oh. Wala pa yung tinulugan. Mula kagabi. Alas, alas onse na nagising yan. Ingay ng... Hey! Hey! Ang ingay ah. Hanggang dito na lang po. Bye-bye. Love you all. Ingay.